Bonus dito, support. Hello, good evening, everyone. Kumusta kayo?
No, pwede ko ano, piki.
Palagi, kita ka na ning bata kanina.
Ikaw na lang usa.
Okay, mas kita. Hello po.
Sakto na ni May, pagpilat na nay.
Pagkuan sa unya na, kay ipauna pa mo tong lawas.
Kami lawas.
Sukda sa nang iyang kuan. Abo kay roller, oy.
Tamang da din yung skin ko nila.
Nya. Ano lang guro tama na nas badlis. Sukda. Hello po. Good evening. Hi sa isang taong nandyan. Thank you sa pag-support. Gawa pala kami ni Lian ng ano ngayon. Ay, hindi, si Lian lang. So, tinulungan ko lang siya. May recycled ano sila project. <clears throat> Habang nang ano siya, i-guide muna natin ay baka hindi magkadimao. Kumusta kayo, everyone? So, ayun na nga, mga kabayan, no? Yung update ko kayo ba sa throat ko. So, ang dami ko nang pinuntahang doktor. Ang dami, madami, madami na yung ano eh. More than one. Punta ako doon sa doktor dito sa ospital. So, bali dalawang doktor yung tumingin sa akin doon. Pinatingin ko yung aking throat. So, kung nalaman siguro nila kaagad yun yung sanhi ng sa aking throat ba, siguro nalaman ko talaga na dahil sa acid yung ano ko, yung nasa throat ko. Kaya lang hindi nila alam eh. Hindi nila alam yung pamumula pala ng ano, yung pamumula ng aking, yung throat ba? Larynx, part sa ano ha, part sa throat para search ko muna ha, para malaman nyo talaga yung mga sinasabi ko. Yung part ng throat.
Hello, Alejandro. Sana all beautiful. Beautiful nga murag wakwak. Hi, ang daming nandyan. Thank you.
Drama.
Di na taman. Kanang mo kuan jud siya ha, mo tuyok ba? Na makover gid siya. Di man makita oh.
Wait ka lang, mother. Ganito.
Ah, ito. Asa ba niya nga part ha?
Drama.
Wala mang nakalagay. Uy, anong pangalan nito sa part sa throat? Uvula, tonsil, soft palate, tongue. Yung uvula yan. Yung uvula ng mouth natin yan. Tapos ito sa likod. So, dito sa likod ng uvula, may mga tumutubo na Mga redness, mga parang mga sa Tagalog ng kuan uy.
Butol.
Kanang hubag-hubag.
Dinhi ra siya taman.
Mga redness siya ba, tapos na, parang mga kunting mga burot-burot. Sabay Tagalog sa burot-burot.
Button, button.
So pinatingnan ko sa doktor dito sa amin. Hindi nila alam. Tapos dalawang doktor yung nagtingin kasi nung nag-follow up ako, nag-follow up. <laughs> Kahirap ba magtagalog? Nag-follow up check up ako. Yan, same lang sila ng sinabi na mag-refer ka sa ENT kasi hindi na normal yan. Sinabihan ako ng doktor na hindi normal yung nasa throat mo. So, kailangan mong magpatingin sa ENT. So, ako naman, na walang budget-budget, walang kapira-pira, kinabahan ng lola nyo, kay saan ba tayo kukuha niyan? Kaya napatagal talaga yung pagpapacheck up ko sa ENT.
Okay.
Okay.
Mag-start na ko, oy. So, ayun. Dahil sumakit na talaga yung ano ko, throat ko ba niya, parang barado na, tapos hindi ko na maintindihan yung dito ko, humahapdi na. Parang mahapdi na talaga yung dito na part ko. Ayun. Nahingi ako ng tulong kay Auntie Tessa, and thanks to God, thanks to Auntie Tessa's life. Hindi naman siya nagdalawang isip na tulungan ako, mga kabayan. Basta ma-okay daw ako. Thank you, Auntie Tessa.
Subscriber na ma?
Auntie Titing, good.
Ay, titing.
So, ayun, pagtingin ng doktor doon sa ENT, sabi niya, "Uy, wag kang mag-worry dyan, ma'am. Dahil yan sa ano mo, acid reflux." So, nasolve din yung problema ko, mga kabayan. Yun lang pala yung pinagmula ng na barado yung ano ko ba, barado yung throat ko. Yung sumasakit yung throat ko. Yun lang pala yung dahilan. Ngayon, bumili ako kanina ng ano ba, alkaline water. Thanks to Ate Lizelle. Nakalimutan ko man yung apelyido niya. Oy. Ate Lizelle, oh, Ma'am Lizelle, na nag-recommend sa akin ng tubig ng ano, Nature Spring na pH 9. Niya yun daw yung kanang ginamit din niya. Yun din yung iniinom niya nung nagkaano siya, kanang acid reflux.
Nag-English na lang ka.
Nagpapasalamat ako sa inyong support, everyone. Thank you, Lian, ang gumagawa ng kanang kuan niya, project. Uning kakay sa puntag live ani akong YouTube kay wa na ba ko'y sweldo. <laughs> Samtang nagpikit ha, ning kakay punta diri sa YouTube kay wa na sweldo. Who are you? Hi, I'm Lolette.
Lolet.
Hi, hi, the Robe. Good afternoon, Sadi. Hi, the Robe.
Hi,
It's evening here in the Philippines. Hello, Zoa. Tazoala. Zoala Tuazo. Tazoala. Yawa sa pangalan, oy. Thank you for watching.
Okay, sakto na ni Mother.
Okay na.
Ikaw na.
Nagpapasalamat talaga ako kay Ma'am Lizelle, mga kabayan. Siya yung nag-reach out sa akin. Siya yung nag-recommend ng tubig na yun. Saka nag-research research din ako yung anong magandang ano ba, gamot sa acid reflux. Di rin pala madali yung acid reflux, oy. Mahapdi yung dito mo, oh. Hindi mo maintindihan yung ano, ba't manginginig yung ano mo.
There it is.
Manginginig yung katawan mo, parang mapapraning ka, ano nang nangyayari sa katawan mo.
Dara ma.
Yun na.
Eh. Dako ara. Mama.
Multitasking, kailangan tag-utang.
Mama. Dako ara.
Oo, niya agbangag. Asan itong bangag? Di alam yung bangag, ha?
Bangags. It's not the bangag.
Oo, nagbangag na. Multitasking, kay daghan tang bayaranan.
Okay na ni mo oy.
Oh, thank you. From Russia daw siya.
Okay na ni.
Dayon, unsa pa tan to'y kuwang ang iyang
I don't have a song.
Ikog no, ikog. Magkuan na lang kag panaana ba? Kanang ingana na lang ang porma.
Okay. Ako ning gunting.
Winto naman siya. Baka magbagsak yan si ate. Wag mo na ay nahabulat eh kay winto na na siya oh.
That's gonna make a tail. Unsa yung ganun na?
Wala.
Naglibog ko. Ang anak. Ay, nga na na lang, ma.
Nadaw lagi magbagsak lagi sa ate.
Ano na lang?
So, ayan everyone, mag-end muna ako dito. Thank you again for watching. That's all for tonight's update.
Kinsa na, ma? Happy Darov. Hi Darov. Hi Darov.
Hoping and praying for healing. 5R advocate ko. Siya. Thank you. Bye.
Dako ara man oh.
Gamay ra ay kanang gamay ra nag-street ra ba naon ra nimo. Ay ingana ra nato itapot ra kay kuan man. Mo na ni ang pag-end na ani kay akong cellphone. Ang pag-end ani may problema.
Daraz.
Kay di mapislit.